Hello, hello, Leo Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat? And welcome po sa James Tarot P H. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for May twelve to eighteen. Tulad po nakagawian, Leo, ha, kunin mo lang yung makaresonate ka and leave the rest. Yung pong ibang impormasyon ay para po sa ibang Leos yun. Kaya relax ka lang. Uh, talasan mo yung intuition para makuha mo yung akmang-akmang message na kaloob sa'yo ng yung mismong spirit guide sa ating reading for today. Thank you po again sa mga nagdo-donate po ha, at saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Thank you again for your generosity and kindness. Isa po yun sa mga paraan para supportahan po ang ating channel. Thank you again for your love and support. So Leo, ano naghihintay sa inyo ngayong May twelve to eighteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have, wow, the Nine of Cups. Kung lagi po kayo nanonood sa aking reading, alam mo na kapag lumabas si Nine of Cups, this is the right time for you to make a wish. So, pwedeng pumikit ka muna, meditate, uh, i-wish mo yung mga dapat mo i-wish. Be concise, be precise. Pwede mo habaan, pwede mo i-pause ang video para makapag-pray ka na at makapag-wish ka na mas mahaba at mas detalyado. Uh, so that your spirit guides are read are, are um, hearing and uh, feeling your frequency and energy ng mga bagay na gusto mong i-wish, because Nine of uh, Cups is a wish fulfillment card. Congratulations, Leo. In the area of what you want, you have the Three of Swords. Beautiful. In the area of what you need, you have the Five of uh, Wands. In the area of what's affecting your current energy, meron kang Two of Wands. In the area of your near future, meron kang the Sun. Wow, beautiful. In the area of your challenge, meron kang the Hanged Man. In the area of your uh, fortune, meron kang Ace of Wands. Wow, new opportunity. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Five of Cups. At ang outcome of this week, Leo, you have the Six of Swords. Very, very beautiful. Ang ganda ng mga cards mo. Pag-usapan natin yan. But first, at the bottom of your deck, Leo, you have the Star card. Star card is lingering in your background, telling you to not lose hope, Leo. Huwag ka mawala ng pag-asa, huwag ka mawala ng um, tiwala sa sarili mo, sa kakayanan mo, sa Diyos, uh, sa path mo, sa ruta mo. Siguro meron sa inyo uh, kina-question na ngayon kung bakit ba ito ginagawa ko, bakit ba hindi pa nangyayari, bakit ba ang daming delay, especially here in your challenge, may delay, may mga bagay na bakit parang hindi umuusad, ganyan. So ngayon, sinasabi sa yung spirit guides mo na continue building that hope, building that trust in God and into yourself na talaga namang this time around, there's no other way for you to really back down. Kailangan ituloy mo ito, gawin mo. Naniniwala ka ba sa iyong mga plano? Naniniwala ka ba sa iyong mga pangarap? If yes, if yes ang sagot mo, Leo, edi tuloy mo lang to. Walang puwang ang, ang, ang huminto this time. I'm seeing for others may paggaling sa sakit because star card's also about healing. Especially kung hindi man po ito physical health na pinoproblema mo, maaaring usaping puso, usaping um, past. Especially here, nakikita ko sa Three of Swords, meron kang bagay na hinihiling na, na mag-heal, eh, maghilom o mawala na yung pain and sorrow. So, ito yung confirmation din sa'yo, Leo, na it's time for you to really let go and um, heal from something.
Uh, ngayon, maging hopeful ka daw for the future and not dwell too much in the past. Okay, Leo? Meron dito sinasabi ang spirit guides mo na ituloy mo lang daw yun na una mong plano. Uh, continue watering kung ano may sinimulan at huwag daw sukuan. Uh, mer- meron ka daw mapapala doon. Kaya ngayon parang uh, huwag mo daw i-abandon na ang isang bagay o isang opportunity or isang uh, endeavor na sinimulan mo na because something will gonna come out of that. That's what I'm hearing. And this, this is not the right time for you to stop. Okay, Leo? Start tayo sa iyong reading. At the center, ang pinakamagandang card sa lahat ng ito, you have the Nine of Cups. Nakita ko dito talaga this time around, you're searching or nakatatak sa isip mo this time na hindi. Kung hindi ako masaya, kung hindi ako maligaya, I will not do that. I will not put myself into a situation where alam ko hindi ako magiging maligaya, hindi ako magiging fulfilled, uh, hindi ako mag- masasatisfy, o kaya hindi worth it ang journey. That's what I'm hearing. Ngayon, parang ang dami mo nang pinagdaanan, ang dami mo nang, uh, I'm seeing someone na ang dami na nangyari sa buhay mo. And then, parang ngayon sinubok ka na ng pagkakataon and naging matatag ka naman for a very long time. It's just that now, ayaw mong sayangin yung potential, ayaw mong magsayang ng oras o pera o pagkakataon na parang kung hindi ako magiging fulfilled, wag na lang. That's what I'm hearing. For others, I'm seeing talaga na now, meron kang makukuhang recognition. That's what I'm hearing kasi I'm seeing awards or a, I don't know, may reunion ba kayo sa school or reunion for a certain community, and you'll be recognized for your efforts and credentials. That's what I'm hearing. Parang merong pagti- pagtingin sa'yo, pagtingala sa'yo na parang, uy, si Leo, eto siya, eto na siya ngayon kaysa before. So ngayon parang ang dami naka-appreciate sa mga narating mo. And you're gonna sit down and enjoy something na talaga marirealize mo na, ah, ito pala yung mga dinasal ko. Ito pala yung mga pinaghirapan ko. Ang sarap makita na everybody's recognizing my effort. Everybody's recognizing, um, <coughs> I'm so sorry. Everybody's recognizing what you have done in the past. Especially here with the star card, I'm seeing talaga merong um, putting yourself in the spotlight. Parang everybody is seeing you, recognizing you, your effort. I'm see- also seeing someone getting a lot of followers, friend requests, ganyan, or subscribers. Parang ikaw ngayon yung parang ikaw yung nasa spotlight and uh, lahat ng ginagawa mo, nakikita ng maraming tao and bilib na bilib sila sa'yo, Leo. So congratulations. The Nine of um, Cups being clarified by the Ace of Pentacles. Yes, a new opportunity. This is telling you na may valuable ka makukuha this time. Pwedeng kaching-kaching ito. I'm seeing talaga na you're getting a new endeavor. E bagong pagkakataon daw na, na magiging fulfilled ka sa isang bagay. Halimbawa, for a very long time, gusto mo maging pintor, ganyan. Pero may iba kang ginawang trabaho kasi yun ang responsibilidad mo sa family, kailangan mo makahanap ng stable job. So now, makakahanap ka ng opportunity para makapag-paint ka at babayaran ka ng malaki. And you will be sitting here Enjoying. Enjoying everybody's praise, enjoying the salary, enjoying the commission. Parang ngayon, yung gagawin mo daw ay swak doon sa passion mo. And you'll be, you'll be, you'll be fulfilled hindi lang sa bulsa, kundi sa, kundi sa energy mo, sa spirito mo. Parang, this is my soul's purpose, ganyan. So ngayon, itong opportunity ito babago sa buhay mo because hindi lang bulsa ang makikinabang, kundi yung kaluluwa mo din. Na parang, ah, now I'm getting excited every day doing this. Now may bagong, may bagong um, path para sa'yo. Parang ngayon nakita mo na yung purpose mo. And ito'y something na talagang putting you on a spotlight, putting you on a certain pedestal na parang, ay, ang galing naman ni Leo, nagagawa niya yung gusto niya, nagagawa niya yung mga bagay na talagang masaya siya. And at the same time, kumikita pa siya. So congratulations, Leo. In the area of what you want, you have the Three of Swords. Three of Swords is you having the awareness na parang this time around, kailangan ko na mag-move on. Siguro nahiwalay ka sa past lover mo o kaya um, meron kang pinagdaanan in the past na hanggang ngayon, paulit-ulit na bumabalik sa isip mo na parang, ah, sana ganito ginawa ko, sana uh, ganito yung naging way ko, sana ito yung ito na lang ang naging paraan ko, baka sakali hindi ako ganito ngayon, baka, baka ganyan yung mga nag-replay sa isip mo. There's something in your past lingering pa rin. And you're just praying to God na sana, please, Lord, please, uh, tulungan mo ko makamove on, tulungan mo ko makawala sa bagay na ito. I'm seeing someone na papanaginipan mo pa to. O kaya, minsan hindi ka na makatulog kasi iniisip-isip mo pa to. I don't know why malakas ang tunog for a lover. Baka meron ka, kakahiwalay mo lang ba at siguro dala-dala mo pa rin yung pain. Ayaw mo naman na siyang balikan siguro, pero nandun pa rin yung pain o yung trauma o yung talagang sobrang sakit ng ginawa niya sa'yo. For some, pwedeng trabaho din ito, baka may mga nakaaway ka doon na ibang tao and you feel so defeated, you feel so weak, ano, parang minaliit ka siguro and parang ngayon talagang durog-durog yung ego mo, ano. So this time around, aware ka naman eh na kailangan mo i-heal ang bagay na ito. I'm hearing from your spirit guides na parang uh, kalimutan mo na, uh, i-let go mo na yun, move forward ka na, nothing will change naman na in the past. Ngayon, at least natuto ka na. That's what I'm hearing. The Three of Swords being clarified by the King of Cups. Yes, ngayon, parang ayaw mo na talagang, ayaw mo na na emosyon mo ang lagi na mamayaning sa mga araw-araw mong ginagawa. Because King of Swords, like, kailangan utak ang pairalin ko. Hindi na ako, dapat ako mag-react, hindi na dapat ako magsalita, at hindi na dapat ako kumilos base sa emosyon ko. Ngayon, kung may mga tao sa paligid mo nagpa-provoke sa'yo na parang, mm, o kaya pinip, pinipoke, pinipoke ka na para mag-react ka, para maging violent ka, o para magkaroon ka ng reaksyon at makapagsabi ka ng masasama tapos papalabasin nila na sila ang victim, ganyan. So, ngayon, iniisip mong mabuti yung sinasabi mo, ginagawa mo, i-react mo. Parang ngayon, umiiwas ka na. You're very, very emotionally matured this time, Leo. That's what I'm feeling. That's what I'm hearing. Na ngayon, um, wise ka na in handling your emotions. Hindi, hindi ka na basta-basta sumasabog o nagsasalita basta-basta.
Pag merong triggering something in your life. Now, kalmado ka, nag-iisip ka muna, kung pwede lumal- lumalayo-layo ka muna o kaya sa sinasabi mo, pag-iisipan ko muna bago ka mag-react o mag-decide sa isang bagay. So, good thing yan for you. You're moving on, you're handling and controlling your emotions more this time. Especially in what you need. What you need is the Five of Wands. Five of Wands is you trying to shift. Shift the narrative when it comes to those conflicts with other people. Siguro meron ka mga hindi nakaunawaan sa past, o ngayon siguro baka sa trabaho o sa pamilya, meron ka mga nakagitgitan o mga taong hindi kayo nagkaunawaan. May away siguro, may sagutan uh, sa iba sa inyo, sa iba sa inyo sa trabaho, meron kayong kakompetensya ng ibang tao diyan, nakatrabaho mo na pareho kayo naglalaban for a certain position or a certain endeavor or task. And it's like your spirit guides are telling you, tama na yung pakikipagkompetensya o pakikipagpataasan ng ego o ng ere, Leo. Parang ngayon daw yakapin mo daw yung taong hindi mo nakakapag-unawaan. Parang ngayon, um, be on a position of understanding more. Magkaroon ka daw ng empathy and sympathy with others na baka naman maganda rin yung sinasabi nila. Baka pwede kong i-pick up yon at i-apply sa sarili ko. Baka mas maging better ako as a person rather than lagi akong nakikipag um, conflict sa kanila. Lagi kong kino-contradict yung sinasabi nila o ginagawa nila against me. Kung ito man tungkol sa chismis and mga issues and dramas, I'm feeling na ikalma mo daw muna ang sarili mo. Huwag ka nang, parang intindihin mo na lang daw. And let God do the karmic uh, result over this, okay? Make sure na parang panghawakan mo daw yung sarili mo para hindi ka rin mauwi dun sa moment o sitwasyon na ikaw ang i-blame, okay? Learn also from these conflicts. Meron ka matututunan sa bagay na ito, pwede mo i-apply sa sarili mo moving forward, okay? The Five of Wands being clarified by the King of Wands. Yes, I'm hearing dito, parang kailangan mo daw tanggapin yung criticism and um, comments ng ibang tao, Leo. Um, especially in workplaces o sa negosyo. Um, meron mga tao sa paligid mo nagbibigay sa'yo ng advice na parang, uy, Leo, ganito gawin mo kasi ikaw naman masyado kang ganito, masyado kang ganyan. Tapos ikaw parang medyo defensive ka. Because you're very, very passionate, Leo. Kung ano man tong bagay na ginagawa mo this time, o trabaho, o endeavor na talagang tinatrabaho mo, a goal, and then parang ang dami sa paligid mo nagbibigay sa'yo ng um, comments, uh, criticism, na parang pinupuna ka, and then ikaw parang napaka-defensive mo. Sinasabi sa'yo ng spirit guides mo na matuto ka sa kanila. Meron kang mapupulot dyan na aral or additional information o valuable information na makatulong sa'yo para mas maging better ka as a person o para mas ma-better mo makuha yung goal mo. And um, ganun ka pa rin naman eh, ilaban mo pa rin yung pangarap mo, ilaban mo pa rin yung goal mo. Wala naman siguro pumipigil sa'yo na gawin yon. Ang kailangan mo lang talaga i-accept yung criticism and um, change everything that you need to change to be better. Ano?
So that mas mapabilis mo rin yung pag-approach mo sa future na ito at sa goal mo na ito. Matapang ka naman eh, malakas ang tiwala mo sa sarili mo at sa tiwala mo sa goals mo. Pero along the way, you should also be very, very receptive of other people's advices. Uh, makakatulong yan sa'yo, okay, Leo? In the area of what's affecting your current energy, you have the Two of Wands. Meron ka ng clear vision and plan para makuha mo talaga to, mas masatisfy ka sa goal na ito. Nakuha mo na, masargo mo, masargo mo na, matumbok mo na tong bagay na ito. Matagal mong dinadasal. I'm hearing someone there is traveling, pwedeng bakasyon, o kaya reunion, like I've said kanina, may reunion sa inyo. O di kaya talaga traveling for other places at doon, doon mo nakikita ang swerte mo. Ngayon parang handa ka na to take a risk. Meron kang pinaplano na kakaiba na hindi mo pa nagagawa before, pero ngayon ready ready ka na gawin. Um, para maabot lang tong status na ito na satisfaction. Um, I'm hearing na parang kapag ito nakuha ko, okay ako, fulfilled ako, uh, masayang masaya ako, ganyan. So ngayon, mataimtim ka talaga nagpaplano eh. Very mabusisi ka this time. And I'm seeing na, na envision mo na yung gusto mong gawin at parang kailangan masago, magawa mo yung plano na ito in order for you to, uh, to get this goal. I'm hearing na this time around, uh, parang don't hold back, Leo. Don't hold back. Do everything that you can. That's what I'm hearing for you. The Two of Wands is being clarified by the King of Pentacles. Ngayon daw magkaroon ka ng magandang diskarte. And also be practical daw in your approach. Practical in a sense na dapat doable, dapat ito abot kaya mo to ha. Dapat ito kaya mong gawin this time. Baka naman kasi sobrang laki ng plano pero initial step pa lang hindi mo magawa kasi ang daming kailangang abutin na impossible for you to get at as of this moment. So make sure this time around be practical daw in your approach. Uh, busisiing mabuti, dapat bawat hakbang pinag-iisipan. Also, I'm hearing here na maging sigurista ka daw. Maging sigurista ka sa plano mo. Dapat, um, kahit plano pa lang yan, dapat you have to make sure na sixty forty ang chances of getting this plan worked. Ganyan. So, para hindi ka rin nagsasayang ng oras, hindi ka nagsasayang ng pera, hindi ka nagsasayang ng oportunidad at pawis mo. So, lagi daw yun ang balansehin mo. Dapat kahit paano sure ka na this is doable and attainable, okay? In the area of your near future, ito maganda, you have the Sun card. Seeing you get being happy. Seeing you content. Especially here with the Nine of Cups. Parang wish fulfillment ito. You'll be getting what you asked for. You will be getting kung ano man ito pinagtrabahuhan mo. A wish fulfillment is yours. May kalayaan from your part. Parang ngayon magaling ka na. Especially kanina sabi ko, kasi pareho tong card of healing, paggaling sa isang sakit. So congratulations po sa mga um, gagaling dyan sa inyong sakit. Pwedeng mental or physical health mo. Congratulations po. For others, I'm seeing here talaga, magkakaroon ka ng magandang relasyon sa isang anak o sa isang bata. I'm seeing you working with kids. Baka po teacher kayo o kaya landing on a job as a teacher o kaya yung trabaho mo nag-require na makisama sa mga bata o baka anak mo to, mga pamangkin mo to, and you will have harmonious relation- relationship with them. And I'm seeing you having the freedom to do what you want to do. And saka, parang ngayon malinaw sa'yo ang lahat.
Ang gusto mong gawin, ang gusto mong abutin. Ngayon, hindi ka natatakot sumubok, hindi ka natatakot na i-try ang mga bagay-bagay kasi malinaw sa'yo kung ano ka, kung ano yung mga balak mo, kung ano yung authentically na sinosearch mo sa life mo. I'm seeing you very contented in the near future. Masaya, maligaya. Um, may problema here and there pero kaya mo. That's what I'm hearing. Kaya mo kasi very positive yung aura mo. Parang this time around, wala ka nang hindi kakayanin. Parang dadaan na lang pero ikaw, uh, hindi ka, hindi ka matitinag, ganyan. So the, the Sun card is being clarified by nakabaliktad the Judgment card. So sinasabi sa yung spirit guides mo ngayon, um, parang you are now getting the, the realization na, ah, okay. Meron ako mga bagay na na-realize with the Sun card na parang lahat, di ba ang sun kapag lumiwanag yan, buong paligid kitang-kita mo. So ganun ka rin daw ngayon, parang in the near future, lahat ng mga bagay na dumating sa life mo, you're gonna realize the truth about that. So nire-require ka rin ni God na actionan because judgment is like taking action and you are not taking action on this. So ngayon parang pinapakita sa'yo ni God na, oh, lalabas ang katotohanan sa'yo in the near future, everything is laid out in your perfect eyesight. Uh, ikaw, anong gagawin mo, ganyan. So make sure this time around na kapag may nalaman kang katotohanan o nalantad sa'yo yung truth about something, take action on it at huwag ka magbulag-bulagan sa mga bagay-bagay. That is a very, very, very profound message sa'yo, Leo. Kapag nakita mo yung truth, huwag isawalang bahala, harapin agad at aksyonan, and always stand by the truth. Uh, huwag ka daw magbingi-bingihan, bulag-bulagan sa mga bagay-bagay, okay? In the area of what you, in the area of your challenge this week, um, May twelve to eighteen, challenge sa'yo ay Hanged Man. Uh, may mga delay sa mga parte ng buhay mo. Siguro dinadanas mo yan ngayon. May mga aberya, may mga um, parang feeling mo walang pag-andar. Ngayon daw, magkaroon ka ng katiwasayan sa puso at isip. Lawakan mo daw ang isip mo and find new ways o bagong mukha sa, sa sitwasyon na ito. I'm hearing, kung ito ang sitwasyon mo at ito ang solusyon mo, maaaring ang solusyon mo na yan ay hindi yun yung solusyon na kinakailangan dyan sa sitwasyon na yan. Magkaroon ka daw ng iba pang options, iba pang paraan. Kaya tinan mo si Hanged Man, bumaliktad talaga siya literal sa puno na ito para makita lang niya sa ibang perspective yung sitwasyon. At doon siya nali- nalinawan, pero ah, mali pala yung atake ko nakaraan, ganito pala dapat yung atake sa sitwasyon na ito. Para mas matumbok mo yung solusyon at makawala ka na sa stuck na ito, sa delay na ito, okay? Minsan kasi yung mga delay parang tayo lang din yung parang kailangan magbago para maging maayos yung delay, mawala na yung delay. Probably you're doing things in a wrong way or a certain way. Ngayon, kung babaguhin mo yung paraan na yun, mag- maaaring makawala ka na sa stuck mindset na ito, okay? The Hanged Man's being clarified by the Two of Wands. Yes, planning. Um, dahil feeling mo stuck ka, parang feeling mo Ano ba yan? Hindi gumagana yung, yung solusyon ko, hindi gumagana yung plano ko. Sabi sa'yo ng Spirit Guides, marami ka pang pwedeng plano. Magkaroon ka ng plan A, plan B, plan C, plan D. Para kung yung isa ay hindi gumana, meron ka kaagad na solusyon para hindi ka ma-stuck. Okay, Leo? In the area of your fortune, you have the Ace of Wands. Ooh, this is something beautiful. I'm seeing someone traveling, having a new life, new opportunities. Meron ka magkakaroon ng bagong bahay. That's what I'm hearing, new house, a new way of living. Kung dati parang nag-dorm ka, ngayon parang lilipat ka na sa inyo kasi nandun na yung new opportunity, a new house, mas malapit sa bagong trabaho. Someone is getting promotion, ganyan. For others, this time around, may light bulb moment ka na parang, ah, aha, ito pala dapat kong gawin. So ngayon, may bagong idea na ipapresent sa'yo si God na parang, uy Leo, ito ang paraan. Ito ang idea, i-execute mo na lang. So ngayon, may pagbabago sa mindset, may pagbabago sa physical, may pagbabago sa buhay mo this time na kailangan mo yakapin. I'm hearing, out is out is uh, out in the old, in with the new ka na. So ngayon, uh, welcome a new life sa buhay mo. Especially ang outcome na napakaganda, connected siya dito. You are being pre- presented an opportunity para baguhin ang buhay mo, kaya yakapin mo ito, Leo, okay? The Ace of uh, Wands being clarified by nakabaliktad na Four of Wands. So ngayon daw, wag mo daw, um, wag ka daw babagal-bagal. Uh, especially here because Four of Wands like crossing the threshold, crossing the um, end goal. Parang ito na yung finish line, cross mo na lang. Pero dahil nakabaliktad ito, sinasabi ng Spirit Guides mo na ngayon ang pagkakataon na huwag mong palampasin ang effort. Huwag mong palampasin ang opportunity. Kapag dumating itong bagong simula, may nag-alok, merong opportunity for you na lumipat o i-grab ang isang opportunity, huwag mo daw palagpasin. Kasi this will give you the stability in your life. Kaya um, be alert and be receptive and be accepting of things, okay? In the area of your divine advice, you have this Five of Pentacles. Ay, Five of Cups, I'm sorry. Five of Cups telling you move on. Leo, move on. At uh, tapos na to mga Three of Cups na to. Itong minomorn mo, iniiyakan mo ang tatlong cups na natapon na hindi mo na ito masasave. This is your past. Itong tatlong cards na to, telling you, tapos na yan. Nakaraan na yan. Wala na mangyayari dyan. Kahit i-replay mo pa, kahit kausapin mo pa, kahit bulungan mo pa na sana pala ito ginawa ko, pwede bang mabago pa? No, tapos na yun. That is your past. And hanggang past na lang siya. So now, you are you should go in your new future. I accept mo yung mga bagong bagay na paparating sa'yo na para sa'yo. There is a destined um, path for you. Kaya yakapin mo ang pagbabago, okay? The Five of Cups being clarified by the Nine of Pentacles. Now, it's time for you to really move on and isipin mo na ang sarili mo. Work on the things na mahalaga sa'yo, na may future ka. Halimbawa, ngayon iniisip mo yung past lover mo, parang sabi sa'yo yung spirit guides mo, iwan mo na yun. Kalimutan mo na yun. Ito na yung bago simula mo. O magkakaroon ka ng bagong trabaho, doon ka na muna mag-focus, magpayaman ka muna, ganyan. So ngayon, parang sinasabi ng spirit guides mo, yakapin mo ang sarili mo, ang iyong financial stability, bunuin mo muna yung pera mo, yung pundasyon, para pag dumating ang panahon na solo ka ulit, at least okay ka. Kung ano man ang mangyari, at least meron kang nasube na pera, meron kang um, natayo na bagay na para sa'yo. So that wala nang, hindi ka na mag-depend for other people. Okay, Leo? Napaka-profound ng message sa'yo ng spirit guides mo. Bago tayo puntahan ng yung outcome, magbasa muna tayo ng additional fortune uh, messages for you na bigay sa'yo ng iyong spirit guides sa mga oras na ito, especially this week, May twelve to eighteen. First, you have broken ring. Parting of the ways in either romance or business. Like I've said here, may mga bagay ka nang kailangan kalimutan. Parang tapos na yon. Um, it's time for you to let go and move on. Um, tanggapin mo daw na tapos na ang mga bagay-bagay and you have to try new things moving forward. Another message, Tower. Solid foundation, success with effort. Especially here with the Nine of Pentacles. Buuin mo na daw muna yung sarili mo. Buuin mo yung kaperahan mo, yung mga pangarap mo. Yun daw muna unahin mo. Yung mga nakaraan na wala na, sira na, don't save it. There's nothing there to save. Ngayon, pagkakataon para i-rebuild mo ang sarili mong tower. Another message, ear, good news. Wow! Paparating daw sa'yo yung good news, kaya hintay-hintay ka sa magandang balitang paparating. Especially with the Ace of Wands here, bagong simula talaga yan. Another message, you have wind chimes, peace and harmony, especially here with the sun. Meron ka daw katahimikan, uh, kasaganaan at saka magandang relasyon with everybody in your life. Another message you have, door, opportunities are waiting for you. Ooh, ito talaga yun, Ace of Wands. May mga bagong magbubukas sa iyong pintuan, kaya hintayin mo yung good news na yan, especially sabi ng ear. Another message from your divine advice, ay, from your additional messages from your fortune, you have Rooster, an arrogant, boastful person you should not cross. Siguro boss mo ito, o kaya professor, o kaya um, amo. Siguro ngayon, wag mo daw munang banggain at magkaroon ka ng mahabang pasensya lamang sa mga mayayabang at saka mga um, matapobreng uh, tao na yan nasa circle mo. Ano? Hindi worth it na uh, labanan o bigyan ng energy, energy ang mga tao na yan. Okay? Another message you have, leg. Stepping into a new experience. Ito talaga yung Ace of Wands. Marami kang bagong bagay ngayon. I'm hearing good news after good news. Congratulations. Another message, you have whale. Great worry over nothing. O huwag ka daw mag-overthink. Dapat tapos na yung tapos na. Huwag mo na daw isip-isipin pa yun. Huwag ka daw mag-overthink, okay? Another message, you have October. Oh, meron bang magandang bagay na inaabangan ka sa October? Antabayanan mo to. Probably the good news will come to you on October or life will change to you on October. So, magkaroon ka ng mga anticipation on that month. Isa pang message we have, mountain, major challenge to overcome. So, may, may ngayon meron ka mga bagay na kailangan pagtagumpayan. Probably ito rin yung bagay na wishes and dreams na kailangan mo talagang ma-accomplish and then boom, nandun ka na. Ito ang area na kailangan pag-focus on this week, Leo, you have friendship. I understand that a friend is in my life for a reason. So ngayon, ngayon daw, linangin mo yung relasyon mo sa mga tao sa paligid mo. Uh, they are your support group and they will be there for you no matter what. Especially here in the Six of Swords, I'm seeing talaga ngayon may transition sa buhay mo. Papunta ka na sa magandang parte ng buhay, especially here with the Ace of Wands. Bagong opportunity, new life, new house.
New opportunity, pag, paglipat sa something better. From out, talagang bagong buhay mo ito. So ngayon, Six of Swords is you telling yourself na, okay, ready na ako to move on, especially with the Five of Cups. Handa ka nang iwan na nakaraan and moving forward ka na. Nag-heal ka na eh. May paggaling ka na eh. So ngayon, uh, ang congratulations because, because you're now transitioning. A uh, new way of life, new living. Parang nililinis mo na ang buhay mo at papunta ka na sa kasaganaan, okay? The Six of Swords being clarified by the Queen of Pentacles. Wow, you're going to a place or an era of your life kung saan nandun yung a bountiful, bountiful um, uh, energy in your life. May pera, may pang sustento, may panggastos, may pang-ipon. Ngayon, magkakaroon ka ng magandang simula kung saan hindi mo na paproblemahin ang, ang usaping pera. That's what I'm hearing. Ngayon, magkakaroon ka na ng magandang pasok o dating ng kaperahan or, or swerte or, or prosperity na mapapaikot mo ito. I'm hearing na alagaan mo daw ito, Leo. Alagaan mo tong perang darating sa'yo o opportunity darating sa'yo sa iyong transition, sa iyong new life, para hindi ka na bumalik sa dati. Ha? Magkaroon ka daw ng matalinong pagpapasya when it comes to your resources and you will never go back bef- sa buhay mo before, okay? Ang ganda-ganda na reading mo, Leo. That is your May twelve to eighteen reading. Sa po kayo nakarelate, sa po kayo nakaresonate, comment down below and I'll be reading your messages. Thank you again for watching. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.